Magandang umaga sa atin lahat. Dito naman tayo makinig sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter sixteen, verse twenty to twenty-three. Katotohanan, katotohanan sinabi ko sa inyo, kayo ay magsisitangis at magsisitaghoy. Ngunit ang sanlibutan ay magagalak, kayo'y mga lulumbay. Ngunit ang inyong kalumbayan ay magiging kagalakan. Ang babae kapag nanganganak ay nagdadalamhati, sapagkat ang kanyang oras ay dumating na. Ngunit kapag siya'y nanganak na, ay hindi na niya inaalala ang kanyang hirap dahil sa kagalakan na ipinanganak na ang isang tao sa sanlibutan. At kayo ngayon, kanyang may karampatang kalumbayan. Ngunit sa lalong madaling panahon ay mabubuksan ko uli ang inyong puso, at kayo'y magagalak at walang makapagkakait sa inyo ng inyong kagalakan. At sa araw na yaon ay hindi na kayo ako'y tatanungin ng anumang bagay. Mga pagninilay. Ang mga salitang ito ni Jesus ay nagtuturo sa atin tungkol sa pagbabago at kahalagahan ng pananampalataya sa gitna ng pagsubok at kalungkutan, sa oras ng hirap at pagdurusa. Ang ating pananampalataya ay sumasalamin sa ating kalungkutan. Ngunit may pag-asa na darating ang kagalakan sa tamang panahon. Ang pangako ni Jesus na hindi na tayo tatanungin ng anumang bagay sa araw ng kanyang pagbabalik ay nagbibigay ng katiyakan at kalakasan sa ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal at biyaya, tayo ay pinapalakas at pinasisigla upang harapin ang anumang hamon na dumating sa ating buhay. Magandang umaga sa ating lahat at sana'y naunawaan.